Is up, mga parts.
What's up? What's up?
So right, another tips at para magkaroon ng idea bawat isa. So ang issue nito ay dahil sa manual tensioner, kaya nasira yung saan yung cams. So ito yung nangyari, oh. Yan. So ayan, dahil sa sobrang tigas ng pagpihit ng manual tensioner, ito yung nangyari. Boom! Putol. Putol yung ano. Ito, shafting ng camshaft. So ito na yung bago. Naka stage 1 na. <clears throat> MTRT ang gamit. So yan. So dahil gumastos na lang din siya, nag-upgrade na rin ng block GBT. So ayan, 59 chrome bore. So ayan. So ayan yung ano nangyari niyan. Nalusaw yung bearing. Yan. Pati yung anong tawag nito? Compression release, ayan, kinain to. Ayan. So ayan. Niremedyohan ko na lang para hindi gagastos ng malala yung may-ari. So ginawa ko na lang siya. Ayan. So ayan, lalagay ko na lang mamaya ito at matatapos na rin to. So dun sa cylinder head niya, medyo awang yung bearing. Sana okay lang.
Pwede ko mag-post bar to bar kit.
So ayan. Ang nangyari kasi, lawlaw na siya dito. Or doon sa bearing siguro yon nagkaroon ng, so ayan. I hope na ayun, masikip yung bago. So kasi dito sa ano, talagang nasira na rin siguro to. Pasok siya eh ng lawlaw, ayan oh. Oh. Sa lawlaw siya. So sa bago okay. Fit.
Ayan pala yung ano niya, oh.
So
Stock niya.
ito yung block niya. So gumastos siya ng halos kulang-kulang 10,000, no?
Oo, kasi 5-1 yung
Si 5-1. So bearing, bumili ng bearing nasa 300. Ito yung Cam bearing M3. May 125 ano.
Bali ng level
Cams is 1,000. Magkano daw to bilhin niya, Bing?
1 plus 2 1 8.
1 plus 1.8. 1.8 tong ano, tong camshaft. So ayun, gumastos na siya ng todo para lang dito. So ang tips ko lang para sa mga nagmamanual tensioner, pag once na hinigpitan nyo, nakatukod na ng gusto tapos hindi na gumalaw. Tips lang to sa mga motor na nagmamanual tensioner. Pag once na napit nyo na tapos nakatukod na siya ng gusto, tapos may maingay pa, ibig sabihin hindi siya doon sa tensioner, sa timing chain. Ang sira nun, baka may iba pang sira kundi sa cam bearing or sa rocker arm. Yun. Check na lang ninyo. Huwag nyong pakahigpit yung adjust ng tensioner kasi ganito yung mangyari, gastos malala. So pakita ko yung motor. So ayan, sinira niya yung timing chain kasi nag-release to. Ayan o, hindi na kumabit sa gear. Sa gear ng camshaft, ay crankshaft. Yun. So right. Ang original ng M3 na timing chain is nasa 1.1. Ayan o, 1.1 ang bili niya dito sa Baguio. So, i-bolt on na natin to lahat. Tapos, check natin yung performance nito. So, ang ano nito, estimate na CC, 158 cc. So, naka-equal na to sa 160 cc. So, all goods na to pang long ride. So, wala nang problema to. So, yun lang yung tips ko. Okay, tapos na yung ano natin, project. Ang project na ito ay 59. Naka valve spring, 5 turns. Tapos, naka-injector ng 1, ayan o, 130 cc. Tapos, naka cams ng Stitch 1. So, ayan, GVT yung ano, 59 chrome bore. So, yun lang. So, TPS, bago na yung TPS niya. So, all goods. So, Alright. Ito yung nakuha ko dun. So, hindi na natin kailangan i-overhaul kasi videoan mo ano. Guys, hindi. Ito yung nakuha, yung bearing na nadurog. So, ayan.
Ano, bearing.
Dito lang oh, dudukutin mo lang dito dahil dito rin lalabas. Dito namin nakuha. Ayan. So, ayan. So, wala na siya.
Nadurog yung bearing niya?
Oh, nadurog yung bearing doon sa ano.
Oh. Wala.
Yan yung ano, binidyoan ko. Kaya, yung pag nag-igpit kayo ng ano, tensioner, ganito manual oh, at kailangan kontrolado. Ito, pag maingay siya, kailangan kamayin nyo lang. Pag maigpit sa kamay, sobrang higpit na hindi na maikot sa kamay. Okay, okay na yun. Huwag yung pilit. Sobra kasi yun ang madudurog yung mga bearing sa cams. Mapupwersa niya yung dun sa timing gear. Ayan na yung nangyari. Oh. Ayan. Oh. So, kaya naman siya yung magnet.
Ayan o.
Yan. Nadukot lahat. So, nakuha na lahat.
Pakita na sa
So, ayan. Cut muna natin.
oh.
Check namin yung iba.
Mahulog ko cellphone.
Good, good. Alright. Importante to. Dahil dito, bago akyat sa head, dito muna siya dadaan. Ayan. Mapipilter niya muna bago mag-pump yung langis sa head. So, wag niyong ano yun yan. Kalimutan na eh, hindi may kabit kasi pag di nyo na ikabit yan sigurado. Kayod yung ano nyo dun sa head. <clears throat> Cylinder block. Pwede ano, mabaraan yung daluyan ng langis. Walang aakyat dun sa head. So check natin yung pump mamaya, baka barado. Magbukas tayo ng isang bolt. Okay, meron naman dito. Ito. Ito, buksan natin to, panda rin ni Jad. Ito, check natin mamaya yan, boy. Alright, sound check natin. Tapos, buksan natin yung pump ng langis.
Okay, buksan mo. Sige. Tingnan natin kung may bumulwak dyan. Lakas. Ayun, ang lakas. Alright, all goods. Ganun lang ah. Pag alanganin kayo kasi yun nga nabasagan ng bearing or nasira ng bearing. So, ganun pag-check. Sige. Sige, ano lang. Kapitan mo dyan. So, ganun lang. So, smooth yung andar niya kasi naka valve spring ng 5 turns at saka naka ano up, so okay na yan. Naka GVT na chrome bore. Alright. Hanggang dito na lang at salamat sa panonood.